Yan mga boss, oh, gotong Batangas. Wow.
Sarap.
Sarap niya.
Tigas titi.
<laughs> Ay, Oliver, nasan ka? Ito kalab mo, Gotong Batangas. Yeah. Yan mga boss, oh. Yan. Yan po ay nagluto ng panghapunan. Yan mga boss, ang sarap oh. Kulay na kulay pa lang. Wow.
Baka punuin.
Apritada. Yan mga boss, oh, kulay na kulay pa lang. Yan po ang luto ng Batanggenyo. Yan oh. At saka dito po mga boss, napapansin nyo, dito po sa amin sa Batangas ay talagang bayanihan yan. Nakita yung mga tao. Yan. Talagang sa amin dito ay talagang bayanihan ang mga kalalakihan yan. Yan. Yan po yung kusang mga nagsisiganap. Yan po yung kusang loob na tumutulong yan. Nakita niyo mga boss. Yan ang kagandahan sa ugali ng mga Batanggenyo, mga boss, bayanihan. Yan o. Ayun o, wow, sarap. Ay, isang sandok na ano, para isang sa ano. Ayun o. Ganda ng kulay, no? Ganda ng luto, ano.
Sayang.
Itsura pa lang eh, sarap-sarap na, oh. Kaya sabi nga mga boss, eh, katakam, takam. Ayun, oh.
Mamaya, tapusin na aray.
Sarap mga boss. Yan ang mga kalalakihan. Lahat ay kanya-kanyang ganap. Ayan, meron pa dito mga boss. Ayun, oh. Lupit.